Hi guys, magandang araw sa inyo. Turo ko sa inyo kung paano maglagay ng hazard light dito sa ating T M X one two five gamit lamang ang isang switch.
Bola lang yan.
Tara, simulan na natin. So una-una, baklasin muna natin yung headlight niya kasi nandyan yung wiring na pagtatapan natin ng switch. So meron dyan dalawang tornilyo sa baba at yun ang tatanggalin natin. So pag natanggal nyo na yung headlight, ayan, ganyan lang kung saan nalalaglag yan. So hahanapin nyo dyan yung wiring na pagtatapan nyo. So lalabas na dyan yung mga wire. Bahala na kayo dyan kung anong wire ang pagtatapan nyo. Hindi, joke lang.
Gago!
So ang pagtatapan nyo dyan is hahanapin nyo yung signal light na wiring. So ang malaking tanong dyan, nasaan nga ba yung putragis na wiring na yan, na signal light?
Tanga talaga.
So ang makakasagot lang sa atin dyan na itong inimbento natin na magic tester. So gagawin natin, hahanapin natin kung asan nga ba dyan yung signal light na wiring. So actually madali lang naman hanapin yan, no guys, no, dahil ang wiring ng T M X ay orange and blue. So yung dalawang yon na wiring, hahanapin nyo sa headlight dyan. So pag nahanap nyo, para matesting nyo kung yun ba talaga yon, ay gamitin nyo ng, gamitan nyo ng tester katulad ng ginawa ko. So dahil nag-signal light tayo, check natin kung umiilaw. Hindi siya umilaw dahil hindi pala siya nakakabit sa negative.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tanga-tanga lang. So take two tayo guys, take two. So ikabit natin sa negative yung isa, tapos yung isa naman ay hahanapin natin kung alin dyan yung mapapailaw yung ating tester. So pagka umilaw yung tester natin, pagka sumabay yan sa signal light, ayan, katulad niyan. So ibig sabihin yung blue, yan yung, uh, right na ilaw ng ating signal light, yung color blue. Okay, so umiilaw siya, nakita nyo sumasabay. Ibig sabihin tama yung wire na ginawa natin o hinanap natin. So susunod naman natin i-check ito namang kaliwa na signal light. So hanap, tingnan natin yung orange kung ilaw. So ayan guys, yung orange ay umiilaw. Ibig sabihin tama yung wire na hinanap natin. So gamitan nyo lang ng tester. So dyan tayo magtatap doon sa switch na binili natin, yung switch na ilalagay natin. So ilapit ko yung camera guys para makita nyo ng malapitan yung kulay ng wire. So ayan, kung mapapansin mo, ayan yung orange niya, ganyan yung itsura niya, at saka yung color blue. Yan dalawang yan yung pagtatapan nyo ng wire dun sa, uh, switch na binili natin.
So pag nahanap nyo na yung wire ng signal light, yung orange and blue, ang hahanapin nyo naman ay color gray. So yung gray na yan, yan yung pinaka, uh, flasher relay ni Honda, uh, ni Honda T M X. So meron na kasi siyang flash, flasher relay. So dyan tayo magtatap kasi tatlo yung, uh, wire nung switch na binili natin. So yung dalawa para dun sa signal light at yung isa naman ay para, para dun sa flasher relay, para pagka pinindot natin yung switch, sabay silang iilaw. So yung gray na yan, dyan yung siya itatap. Papakita ko sa inyo mamaya. So bago lahat, pakita ko muna sa inyo yung switch na binili ko. So ganyan itsura niyan guys. Yan yung uh, switch na uh, hazard light. So pag tatlo yan, makikita nyo orange tsaka gray, ah, itim, orange and black, blue. So yan yung color nung wire niya. Niready ko na kasi sinuot ko na dun sa likod ng headlight. Dinagdagan ko ng wire. So para naka-ready na siya. So ganyan na itsura. So ayan guys, natap na natin yung orange sa orange at blue sa blue. So ang next na lang natin ngayon na lalagay yung black doon sa gray. Doon naman natin siya ilalagay ngayon. So ayun guys, nahanap at naikabit na natin yung black na wire galing sa switch dito sa gray na to, sa flasher uh, relay niya. So dyan natin ikakabit yung itim na wire. So buksan natin, i-check natin guys kung gagana siya. Okay, one, two, three, go. So ayun guys, no, nakita nyo naman gumana na, umilaw siya ng sabay. So tama yung wiring na pinagagawa natin.
Bola lang yan.
So ayun guys, nakita nyo naman, simple lang magkabit ng switch para makagamit tayo ng hazard light. Dahil wala nga hazard light yung ating tricycle, so kailangan natin lagyan yan. Pero doble ingat lang po no sa paggawa ng hazard light. Siyempre sensitive pa rin yung mga wire niyan. Kailangan doble ingat po para hindi po masunog yung ating mga wiring. Kailangan huwag niyong pagdidikitin yung negative at positive ng ating motor. So yun lamang po para sa video nito. Sana may natutunan kayo kahit konti sa pagkabit natin ng hazard light. So maraming salamat sa inyong panonood guys, and ride safe.